Dahil sa lob play na ito mga idol, although hindi po agad nasalpak ni Gafford yan, eh lamang na ang Dallas ng pito with less than five minutes na lang po ang natitira sa laro. Kita nyo si Draymond na talagang contact kung contact din dyan at no question po na foul ito. Hindi nga lang naipasok ni Gafford yung free throw. Sabay sa possession naman po ng Dubs, ayan, grabe no? Para sa mga Warriors fans, no, ang hirap isipin ito na yung dalawang to na akala mo ay hindi maghihiwalay ay ngayon magkabantayan na sa isang opisyal na N B A game. Maganda rin po ang sense of urgency nito ni Gafford sa defensive possession nila na ito mga idol. Talagang alam niya yung tendencies din ni Steph na tumitira siya kung kailan niya mapagtitrip ang titira. Napakagandang contest nito mula kay Gafford at buhay pa rin po ang seven point lead nitong Dallas sa mga oras na ito. Tapos ganito pa ngayon ang depensa ng Dubs mga idol, napipilitan si Steph na tauhin si Luka. Ang hirap nito mga idol dahil si Curry nga po ang least na gusto mong patauhin dyan kay Luka kasi mas maliit talaga siya rito at hindi naman din po gaanong defensive player itong si Steph talaga. Syempre, mas gusto mong si Melton o si Wiggins ang tao dyan or kahit sino sa apat na ito kaysa kay Steph, di ba? Ginagawa na talaga ng mga teams to dati pa na hinahunting si Steph kapag dikita na kasi mas madali siyang iskoran. Anong madaling iskoran? Dito hindi yan. Kitang-kita ang clean steal ni Steph mga idol, good defense to. Nagresulta tuloy ito ng transition three ni Melton, apat na nga lang po ang lamang ng Dallas. Actually, ang hirap din talaga tapatan tong Dallas kasi napakarami po nilang offensive weapons eh. Tignan nyo yung napakaliit na puwang sa depensa ay nahanap pa ng Dallas yan. Pinapadrive ni Melton to the left itong si Kyrie kasi sasalubungin siya ni Draymond mga idol. Mahirap talaga bantayan din si Kyrie kasi one of the best I S O players to ng N B A eh. Kaya ayun, nakakaligtaan ni Green ang kanyang tao at mabuti na lang andyan si Wiggins para mag-help. Pero mas physical din kasi si Draymond eh, although parehas po silang mas maliit kung ikukumpara mo sa height nito ni Gafford. Kaya ayan, angat sa anim na po ang lamang ng Dallas din ang play nitong Warriors mga idol ay yung classic na post action nila. Tatanggapin ni Draymond ng bola rito, not necessarily para umiscore no, kundi maghanap ng kakampi na maganda ang chance na titira ng good shot. Kaya kita natin may flare screen si Kuminga kay Steph, basang-basa na nga rin po ni Klay yan. Eh sa taon ba naman niya sa sistema na ito eh, muntikan pa nga maagaw, sabay hindi rin po nakatira si Steph dito. Good di ito mula kay Klay pero nangibabaw na nga lang din po yung heroics ni Steph. Ito pa lang din po ang mga unang puntos ni Steph ngayong quarter at naipasok niya yan ng ganito ka-late din. Natawagan din po si Daniel Gafford ng offensive foul dito sa ginawa niya. Then tignan niyo si Klay, nag-argue siya dyan kay ref ng ganitong gesture na pabilog. So ano ba yung sinasabi niya dyan? Well, ito yon. Kaya na lang din po ang maghusga mga idol base sa paningin ninyo. Ito yung tinutukoy ni Klay. Yung half circle po dito yung tinatawag natin na no charge zone. Kung kunwari ay nagkaroon ng charging foul tapos nakatayo ka sa area na iyan, ay hindi po tatawagan ng mga refs to dapat dahil no charge zone nga eh. At one can argue na itong isang paa ni Green yung kaliwa ay andyan pa sa loob ng no charge zone. Although ang pinakakatwiran talaga sa foul na ito ni Gafford ay pinatama niya kasi yung kanyang balikat kay Draymond and basically ay nauna sa pwesto si Green kaya charging ang tinawag. Though yun nga po ang argumento ni Klay na nasa no charge zone ka, bakit mo tatawagan ng charging, di ba? So i-comment nyo mga idol ko kung ano yung opinion nyo patungkol dito. Pwede kasing and one yan, blocking foul si Draymond. Pero ang pito ng ref ay offensive foul, charging at Warriors ball nga po ito. Kaya ayun, sa possession na nga rin po na ito mga idol ay parang dun lang sa kanina. Nag-contest ng maayos si Gafford pero goat shooter naman din po yung katapatan niya.
Only a matter of time na nga lang din bago mag-click to sa quarter na ito. five quick points para kay Steph. Isa na lang po ang lamang ng Dallas. Same treatment din po ang ginagawa ng Warriors sa Dallas din eh, no? Si Luka na hindi rin po gaanong malakas sa depensa ang siyang pinapatao nila kay Steph na siyang main man nga po nitong Dubs. At counter lang ito dun sa ginawa niya kanina. Naghanda na rin po si Dereck Lively na salubungin nitong si Steph sa kaliwa. Angat na angat na talaga siya dyan pero ganyan nga po, nasa other direction siya dumaan. Ayaw patirahin, edi inatake. Lamang na po ang Warriors ng isa. Makikita muli natin ang klase ng depensa na ginagawa ng Warriors. Pinapa-attack left ulit si Kyrie para salubungin siya ni Draymond. Okay nga na depensa to dyan kay Kyrie eh. Medyo awkward nga lang din tong parang foot placement ni Klay. Parang hindi po siya masyadong balansyado dyan nung pinapalipad niya si Wiggins kaya medyo awkward yung kanyang pagtalon. Kaya ayan, another stop para sa Dubs. Ganito na nga lang po ang natitira sa oras mga idol, sabay may mismatch pa si Lively kay Steph. Grabe rin kung mag-generate ng opensa itong si Curry at kitang-kita pa rin dito yung gravity na mayroon siya. Tatlo ang sumasalubong, magwawala na sana tong Chase Center kung nasalo ni Wiggins yan. Then si Luka, well, ganyan naman din ang ginagawa ng mga first option eh. Aasa ang team mo sa iyo, so okay lang kung solohin mo yung possession. Pero kanina nakita nyo naman si Steph. Sinolo niya tapos good look naman yung nangyari dun sa kakampi niya. Ngayon kay Luka, eh wala, I S O lang talaga kung saan wala siyang na-generate na good look sa kampi or even sa sarili niya kasi good defender naman po na Andrew Wiggins yung katapatan niya dyan, tapos ayun, nasa harap pa rin naman siya. Kayang ihit po ni Luka yung mga ganito pero not this time. Fast forward na nga lang din natin, wag na natin putulin. Kita natin yung matchup hunting din po ng Warriors dito ulit. Napatapat si Luka kay Steph. Ito yung something na kayang-kaya i-exploit ni Curry pero siguro mas trip niya kung si Lively naman din po ang tumatao. Don't get me wrong din mga idol, ah, mabilis po na big man itong si D-Live pero all-time great po ang kaharapan niya. Talagang look at Steph man, so inspirational. Apat na ang lamang ng Dubs. Tough din po itong tres ni Grimes mga idol na nag-cut sa lamang ng Warriors sa isa na lang. Then nung sa inbounds mukhang ayaw ata i-foul ng Dallas tong si Steph pero natawagan pa rin, ang dami rin kasing contact, penalty na rin po ang Dallas. Tapos ganito pa rin po talaga ang ginawa ng Dallas, or should I say ni Luka. Sinolo na naman yung possession at yung tira lang niya yung hinanap niya rin. Hindi naman din po masama yan kasi siya yung number one option. Pero maganda ang pagkakakontest muli ni Wiggins mga idol. Grabe yung game na ito, uminit rin talaga si Steph sa dulo, scoring yung huling dose puntos ng Dubs para sa panalo na ito. Hindi inalagaan ng Dallas yung kalamangan nila and sinulit po ng Warriors ang bawat possession din sa dulo. Sobrang impressed talaga ako sa ginagawa nitong Warriors mga idol. Isa sila sa mga top teams ng West at ako honestly ay hindi ko yun ine-expect. Kaya sa mga Dubs fans dyan, ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.